Nasa outing na ba ang lahat? Nasa beach na ba? Nasa resort? At tumatampisaw? Eto nga mga person, maagang maaga nga ay nagayak na ang Daddy Gerson nyo dahil kasama niya nga itong mga kapitbahay namin manguha para sa dadalhin namin sa outing. Pupunta nga daw sila sa farm para manguha ng mga lulutuin nila. Baon nga sila ng water jug dahil sobrang init nga ngayon, siguradong mauuhaw sila sa pangunguha ng mga lulutuin namin. Hindi na nga nila ako sinama papunta roon dahil baka malayo-layo nga raw ang lakarin. Kaya naman nandito na lang ako sa bahay at nagluto ng almusal namin. Ginugutom nga kasi ako, pagkagising ko ay nagkikrave ako sa sinigang na bangus, grabe. Kaya naman maaga ako nagluto para makakain na agad ako. Si Ate Chelsea nyo naman sa mga oras na yan ay tulog na tulog pa, sinusulit ang walang pasok. Si Ate Angel nyo naman ay nandun na sa bakasyon, nakauwi na sa Laguna. Pagkaluto na pagkaluto nga nitong aking sinigang na bangus ay nagsandok na talaga ako at gusto ko nga nitong may kamatis at etong kangkong. At habang nakain nga ako ng almusal dito sa bahay, sila naman ay naandito na sa may farm at nakakuha na nga sila ng mga lulutuin. Nakakapanghinayang nga at hindi ako nakasama, wala naman palang masyadong lalakarin. Akala naman kasi ng Daddy Gerson nyo ay mahaba ang lalakarin. Yun naman pala ay ganito naman pala kapatag doon kaya sayang talaga hindi ako nakasama. Pero sana nga next time ay makasama ako. Gusto ko kasi nakakapunta sa mga ganitong farm. Sayang nga rin at hindi sila nakapag-video kung ano yung mga nakuha nila. Pero pagdating naman dito ay binidyohan ko ang mga kinuha nila. Ganito nga yan, meron nga yung shortcut at lagusan papunta dito sa may subdivision namin. Kaya ang bilis lang rin nilang nakarating. Parang gusto ko talagang makapunta doon ah. Maya-maya nga lang ay naandito na rin sila sa may bahay namin at ihahanda na nga rin ang mga lulutuin. Sobrang dami nga nilang nakuha. Grabe, sa mahal ng bilihin ngayon. Mabuti nakalibre sila dun sa may farm. Thank you nga po pala sa nag-invite sa kanila sa pagpunta doon. At heto nga ang mga nakuha nila. Napakaraming niyog at buko. Diyos ko, favorite pa naman namin ni baby itong buko. Napakamahal pa naman ang buko ngayon. Buti na lang dito ay may free. Tingnan nyo nga at napakarami nga nitong niyog. Kaya naman marami tayong magagata sa lulutuin nilang langka. Nakakatuwa nga dahil meron nga rin daw langkang hinog. At eto na nga, pagkadating na pagkadating nila dito ay inihanda na nila ang kanilang mga lulutuin. Grabe, ang laki rin talaga ng natipid. Nakalibre sila dun sa farm sa pagkuha nitong mga to. Sobrang dami, mukhang maraming makakakain nito. Nagtulong-tulong na nga sila sa paggagayat at pagluluto para mas mapabilis at para makapag-outing na kami. At eto na nga ang mga naluto. O tingnan nyo, napakarami, napakarami din nilang nabigyang mga kapitbahay. Alam nyo naman mga person, isa itong mga ginataang langka sa mga nagustuhan namin ni baby.
Kaya naman tuwang-tuwa rin ako dahil makakakain na naman ako nito ngayon. Maya-maya nga lang ay naghain na nga kami at magbubudol fight na nga rin kami para makakain na kami. Panigurado ay gutom na gutom na nga itong mga to dahil nagluto pa sila bukod sa pangunguha nitong mga niluto. Kain tayo mga person at eto nga pala ang buong team. Ayan, magkakainan na. Ang sarap din talagang magbudol fight pag ganitong mahal na araw tapos andito ka sa silong at lakas ng hangin. Pasensya na nga pala kayo sa itsura ko dyan, hindi pa talaga ako nakakaligo. Talagang gusto ko lang makisali sa budol fight nito. Sobrang dami kong nakakain dyan, Diyos ko. Ang sarap naman kasi, pinarteran pa namin yan ng daing. Habang nakain nga kami dyan ay nagtawanan na kami na nagtawanan, kaya naman nabulunan na ako ng nabulunan. Diyos ko, buti na lamang talaga ay merong sabaw ng buko. Hindi nga sa akin kasi pwede yung juice. At lalong hindi rin sa akin pa pwede ang soft drinks na nakahain dyan. Hanggang tingin na lamang ako, alam nyo naman, pag tumaas ang sugar level, bawal na bawal para kay baby. Kaya nga yan, dahil nabubulunan na nga ako, nagsandok na ang Daddy Gerson nyo ng buko juice. <laughs> Nakakaloka talaga, natatawa pa rin ako sa mga oras na to habang nakikita ko yung sarili ko tawa ng tawa. Maya-maya nga lang ay eto na nga mga person, ito nga pala yung ginawa kong buko salad. Dahil napakarami nga nilang bukong nakuha, isinalad ko ito at tinan nyo malamig na nga at napakasarap ginawa naming dessert. At pagkatapos nga naming magkainan, pumunta na kami sa resort. At ayan, niready na namin yung aming resort para makapag-outing na nga kami. Nauna pa nga yung kainan bago ang swimming, nakakapagod kasi ang araw na ito. At ayan mga person, tara at maglangoy, beat the heat! Sobrang excited na nga itong mga kasama ng Daddy Gerson yung makapag-swimming, kaya naman dalawa na silang nagpa-pump nitong inflatable pool. Gusto nga sana namin mag-outing ngayon, kaya lang talagang mukhang makikipagsiksikan lang kami sa dami ng nag-outing ngayon at syempre medyo maharlika nga talaga ang mga resort ngayon. Kaya naman dito na lang muna tayo sa tapat ng bahay namin mag-outing, o di ba bongga? At isa pa nga, iniiwasan ko na nga rin talaga yung masyadong matagtag dahil 7 months pa nga lang si baby, mahirap na, mabuti na rin yung nag-iingat. At ayan na nga ang unang nagtampisawan. Ayan, nag-swimming na nga rin ako sa mga oras na yan, kaya lang hindi ko na talaga na video dahil pinil ko na talaga yung moment sa pagbababad sa init ng panahon. At ayan nga mga person, si Sansa nga rin ay pumayag na nga rin maligo dahil nainggit sa amin. Sobrang binabanas nga rin kasi siya. So hanggang dito na lamang muna ang ating for today's video. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Babu! Enjoy kayo! Kayo ba? Saan kayo nag-outing ngayon? Comment nyo naman. Hanggang dito na lamang, babu! Thank you for watching!